Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay March 10, 2025, Lunes, sa unang linggo ng 40 araw na paghanda. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Levitico chapter 19, verses 1 to 2 and verses 11 to 18. Sinabi ng Panginoon kay Moises, sabihin mo sa buong kapulungan ng Israel, magpakabanal kayo sapagkat akong Panginoon ay banal. Huwag kayong magnanakaw, manlilinlang o magsisinungaling. Huwag din kayong manunumpa sa aking pangalan ng walang katotohanan, pagkat iyon ay paglapastangan sa ngalan ko. Ako ang Panginoon. Huwag ninyong dadayain o pagnanakawan ang inyong kapwa. Huwag ninyong ipagpaliban ang pagbabayad sa inyong pinapagtrabaho. Huwag ninyong aapihin ang mga bingi at lalagyan ng katitisuran ang daraanan ng mga bulag. Matakot kayo sa Diyos. Ako ang Panginoon. Huwag kayong hahatol ng walang katarungan upang pagbigyan ang mahirap o suyuin ang mayayaman. Huwag ninyong ipamamalita ang kasiraang puri ng inyong kapwa, ni sasaksi laban sa inyong kapwa upang ipahamak lamang siya. Ako ang Panginoon. Huwag kang magtatanim ng galit sa iyong kapwa. Sa halip, pangangaralan mo siya. Sa gayon, hindi ka magkakasala dahil sa kanya. Huwag kang maghihiganti o magtatanim ng galit sa iyong mga kasamahan. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Ako ang Panginoon. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Tayo po ngayon ay nasa unang linggo ng 40 araw na paghahanda. At sa ating pong unang pagbasa mula sa aklat ng Levitico, ito ay isa sa mga mahalagang alituntunin ng kautusan ng Diyos, no? Ang pagmamahal sa kapwa gaya ng pagmamahal sa sarili. So, meron tayong alituntunin o panuntunan na una ay para sa Diyos, pangalawa ay para sa ating kapwa. At kung paano nga tayo dapat makitungo sa ating kapwa. Maganda po ito, no, na kung tutuusin, meron palang ganitong mga guidelines o mga dapat na isinasabuhay natin. Kaya lang nakakalimutan natin kung kaya maraming tao ang nang-aabuso, ang nagsasamantala sa kahinaan ng kanilang kapwa. Pero sana po, no, sa panahong ito ng Kwaresma, tayo ay inaanyayahan na muli, no, suriin natin at pagnilayan paano nga ba tayo nabuhay at nabubuhay sa kasalukuyan. Nabubuhay ba tayo dahil sa pagsasamantala sa pangangailangan ng ating kapwa? Nabubuhay ba tayo na parang tayo lamang? Dahil no, pagdating ng araw sa mga ganito, o ito ang magiging basihan kung paano tayo hahatulan ng Diyos. No, yung ano ang mga ginawa natin sa ating kapwa at ano ang mga hindi natin ginawa na dapat nating ginawa o ibinigay sa ating kapwa. So, ito nga, no, ang bahagi ng alituntunin na paano tayo kumikilos, paano tayo nabubuhay. Parang wag natin hayaan na masanay tayo na para lamang mabuhay ay pagsasamantalahan natin ang iba. Para lamang umasenso ay may tatapakan tayong no, ibang tao na wala na tayong pakialam. No? Para bang lalo pa sa ngayon, no, sa nangyayari sa paligid natin, talagang marami ang nang-aabuso dahil sa kapangyarihan, marami ang ginagamit ang kahirapan, ang mahihirap para lamang sila po ay magkamkam pa ng mga lupain o mas marami pang pera. Tandaan natin na kapag ibinigay ng Diyos na alituntunin, ito ay isang batas na dapat sundin. Ito ay ibinibigay para sa isang mas maayos na pamumuhay na dahil magkaroon nawa tayo ng kapayapaan ng isip, kapanatagan ng loob, dahil sinikap natin at sinisikap na maisabuhay ang mga alituntuning ito na ibinigay ng ating Panginoon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.